Dahil hindi nga tayo lumabas. Hindi ako lumabas dahil ako ay tinamad. Hindi sa tinamad. Wala akong tulog kagabi. Basta konting ano lang, hindi ako makatulog. Tapos hindi ko pa naman kasi ito tinry. Kaya wala, hindi ako nakatulog talaga. Kaya nakatulog ako ngayon, dapat aalis. Eh, hindi ako umalis. Kaya walang tinapay para bukas. Gagawa ako ng tinapay. Ganyan naman. Naglagay na ako ng 4 na cups na bread flour. Tapos, yung sugar is 1/4. Then, konting salt. Yun lang. Tapos, 1/4 din na mantika, cooking oil. And then, itong 1 cup na mixture na merong yeast na pinaalsa ko. Water lang ito na maligamgam. Ilagay ko dyan. Tapos, itapon na natin. <laughs> Charot lang. Tapos, ang gagawin ko ay, ayan, imikos-mikos. Pag may ganito kayo, madali lang. Pero meron na, may price ito, pero meron namang mga mumurahin din. So, paikutin na natin ito hanggang sa maganito. Pag insakto yung tubig nyo, huwag kayong mag-alala na ganyan dahil hindi talaga yan siya yung kinulang ng water. Tama lang yan. Pag ganyan na siya, kukuha tayo ng mantikilya or butter na gusto nyo. Ganun lang. Hindi ko alam. Siguro mga isang kutsara. Lalagay ko sa gilid. Ayan. Ang mantikilyang ito, or margarine, ay ano, manamis-tamis. Kasi meron siyang hachimitsu. Pag ganyan yan, nakita nyo, hindi nagkulang yung water natin, katamtaman lang siya. Kaya pag sakto yung water nyo, pag sakto din yung ano nyo, harina nyo, no worries. Kahit lagay lang kayo ng lagay at hindi na kayo magdagdag dahil ang kinalabasan niyan ay ganyan na siya. Kiyotsuke. Yung anak ko nagtatalon. Tanggalin na natin. Itapon. Oh my goodness. Ito na ang ating dough. Yamite. Talo ka ngayon. Tingnan nyo ang lambot niya. Tapos dito ko na rin siya paaalsahin. Reng, yamite na gud, Reng. Sigaw, Reng. Sore wa utsuchau te ba. Mapapalo ka ngayon, sige ka. Oh, with matching background pa yan, mapapalo ka ngayon, sige ka. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Pinapaalsa ko ito sa loob ng microwave oven. Pero pinapainit ko muna yung microwave o ginamit ko muna yung range or oven ng mga 1 minute kahit walang laman. Tapos para uminit lang. Tapos ilagay ko ito para madali siyang tumubo. Natin ito, baka madisgrasya pa tayo. Pagkatapos, ay hindi lang ganyan yan. Laki ng boses ko, mga day, no? Kung gaano kalaki ang boses ko, gano'n naman kaliit yung height ko. Hindi balance. Ay, balance pala. So, ilagay natin ito ng ganito sa microwave oven hanggang sa magdoble yung tubo niya. Gagamitin ko muna itong range. Tapos, siguro mga 1 minute lang. Para lang siya uminit. Okay na yung range natin. Nag-zero na siya. Ilagay natin sa loob. Ayan, lagay ko lang siya sa loob. Iinit na yan.
Nag-double na yung size niya dahil after 1 hour ay pag ganito ay galit ka, dito mo na lang isuntok sa dough. Pagkatapos mga inday, ang gagawin ko dyan ay hahati-hatiin ko kasi gagawa ako ng pandesal, gagawa ako ng bread roll at saka gagawa ako ng tinapay na merong mga palaman sa loob like sausage, yung gusto-gusto ng mga bata. Para naman ay matuwa-tuwa naman sila. Alangan puro pandesal papakain ko sa kanila. Ayaw nila nun mga day. Kaya pala lagi akong gumagawa ng tinapay mga day kasi dito yung tinapay talaga day, yung isang balot is kulang sa isang araw. Mula sa panganay ko hanggang sa bunso, pati ako ay mahilig kami kumain ng tinapay maliban na lang kay Hapon. Tapos nagkwinta-kwinta ako day, anak ko malaki-laki ang gastos sa isang buwan day kung lagi tayo nabili ng tinapay. I-rest ko lang ito inday at kailangan takpan, hindi siya mag-dry. I-rest ko hanggang mag-double. Nung nag-double ang size na siya ay kailangan na natin itong i-bake. Ang pag-bake ko sa kanya ay 150 Celsius sa 15 minutes and then 200 Celsius sa 3 minutes. Ayan na yung kinalabasan niya. Yung iba na hindi pandesal ay lalagyan ko siya ng ano, papahiran ko siya ng mantikilya. Itong ginamit kong mantikilya mga inday ay meron siyang Hachimitsu flavor na nabili ko siya doon sa may Gyumo Supermarket. Mainit pa yan mga inday, pero nung pagbalik ko ay nako, nawala ng 3 piraso. Alam ko na kung sinong kumuha noon, si Bunso. So itong pandesal ko super lambot ay titikman ko na siya. Kukunti lang nagawa ko and hindi nga ako nagkamali. Super lambot yung pandesal na nagawa ko.
I-try
nyo mga inday kasi madali lang talaga gumawa. And maraming mga salamat para maraming salamat sa inyo sa inyong mga panonood ay.